Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang hapon po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan po lamang ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang like and share and subscriber po at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo ang aking nalalaman na nalalaman sa spiritual o physical mga karamdaman at mga orasyon na magagamit po sa panggamutan na sa mga lahat po ng karamdaman. Dito po nyo lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. At pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan, panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. Ay ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa na hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at ipagkakaloob sa iyo ang siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay ang bantay sa pagtulog. Napaka-importante po sa atin, sa pang-araw-araw po natin. Ito po ay napakabisa po na orasyon, bantay sa pagtulog. Ang proseso po nito ay magdasal po ng isang Ama Namin at isunod po ang orasyon. Isunod po yung susi. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo.
Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Ama namin, Ama namin na sa langit ka, sambahin ang ngalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. At isunod po yung orasyon. Uktum, sultum, nortum, lakada, buburit, suburit, sino may huwag lalapit, i Jesus, Maria, Joseph. Uktum, sultum, nortum, lakada, buburit, suburit, sino may huwag lalapit, i Jesus, Maria, Joseph. Uktum, sultum, nortum, lakada, buburit, suburit, sino may huwag lalapit, Jesus, Maria, Joseph. Tapos iipos sa dibdib ng 3 beses po. Pwede rin po itong iipos sa tubig, ng isang basong tubig, tapos inumin. At isunod po yung susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Yan po. Tapos po sa dibdib. Pasensya po kayo kasi may inabot lang po kanina kaya naudlot po yung dasal ko po. Sana maunawaan po niyo palagi at hindi po ito gawa-gawa lang po ng pasensya po kayo kasi may inabot lang po ako sa misis ko po. Maintindihan po niyo. Sana po ang tagubilin ko po sa inyo palagi, sana pakiingatan po itong mga orasyon. Aking mga binabahagi po sa inyo. Napakabisa po mga to. At dito ko na po ginanap po sa aming altar na kung kasi maraming kwan doon, maingay doon sa labas. Kaya dito na lang po ako ginanap. Sana po huwag pong kalimot pong mag-subscribe at like and share. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay po sa inyo lahat. Saan man kayo naroon, sana po palagi po kayong malayo sa sakit araw-araw. At pakaingatan po itong mga binabahagi kong mga orasyon. Ito ay mga buhay na buhay. At kung mapaandar niyo po ang ganitong mga orasyon, ang sikreto po ng Hiwaga ng Pangasinan, pag inuusal niyo po mga orasyon ay yung parang kanyang bala, anong tawag dito? Yung parang kanyang Tatayo ang balahibo nyo pag ang mga ginamit nyo pong mga orasyon ay buhay na buhay po. Masalo may susi po. Sana po mag-comment po kayo sa baba na napaandar nyo po mga orasyon. Siguradong mapapaandar nyo po ito kasi nilagyan ko ng pangalan sa pangalan ni Kristo taga sa Nazareth. Ito'y mabisa po ito na dito nyo lang po malalaman sa Hiwaga ng Pangasinan na ganitong orasyon po na napakabisa po. Sana po malayo ko sa sakit araw-araw at huwag mong makalimot pong magmahalan, magtulong, magbigayan sa buong pamilya. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. Sana po huwag makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. Shout out po sa inyong lahat. Shout out po pala kay Berlindo Palisok at kay Bike Tayo. Kung gusto po nyo magpa-shout out, mag-comment lang po kayo sa baba. Shout out po sa inyong lahat. Bye bye po.